Mula na naman dito sa kinaroroonan po natin sa harapan po ng ICC Detention Center, makikita po natin ang napakarami pa rin mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito na ho yung ikalawang araw na pagdagsa ng mga taga-suporta ng dating Pangulo mula ho sa iba't ibang lugar sa Europa. At ngayon dito ho sa kaliwang bahagi po natin, nandito po yung mga kababayan po natin na talagang nag-aalay po sila ng awitin, no? Para ho sa kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Asahan po natin na hindi ho mapapagod ang mga kababayan po natin ayon ho sa ating pong pagtatanong sa ating pong mga kababayan na patuloy na babalik at babalik sa rito hanggat hindi maibabalik si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas. Andito pa rin ho tayo sa harapan po ng detention center at kasama po natin yung mga kababayan po natin from different city dito ho sa may Netherlands, ano? Yan sa Cebu, so yan, sige. Alright, sir, ito ho yung mga itong ho yung tagapagsalita nila, no? Tanungin na. Sir, bakit nandito ho kayo ngayon?
Kasi magandang weather. Tsaka <laughs> it's Saturday, we don't have any work, and then it's a good way to support our ex-president.
Bakit nyo ba natin sinusuportahan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte?
Because we believe that he's a president for everybody, not just for the rich, but also most especially for the poor.
Oo.
So I think we can all relate to that as normal Filipino people.
So tanungin ko kita, sir, kung kayo ho'y umuwi pa ho sa bansa ho natin sa Pilipinas, saan ho kayo feeling na safe yung ikaw at ang pamilya mo nung panahon ba ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o ngayong panahon kasalukuyang administrasyon Bongbong Marcos?
Previously, I went home when he was president, and I really saw the difference when I left the Philippines and I went home. And now I will go home next month, so I will see what's it's gonna be. Yeah.
So kung meron ho tayong hihilingin, ano ho yung gusto mong hilingin ngayon, sir, para ho sa bayan po natin?
I think we have to vote wisely. It's election season. So, I know the realities in the Philippines, money makes the world go round. So sana hindi po tayo magpapabili yung boto natin. Vote from our heart and vote for what is good for the country. Because money we can earn. But the next 6 years of the Philippines, we will not get it back. So vote wisely.
Sir, last question. Meron ho ba kayong gustong sabihin o hilingin kay dating o kay kasalukuyang Pangulong Bongbong Marcos or message niyo ho para ho sa kanya?
Message ko kay Marcos, I supported him and Politics is very hard and very dirty, and I think the Filipino people gave you a chance, Mr. Marcos, to become a president again. So please redeem yourself. And I think it's a waste of Filipino people's money to impeach Vice President Sara. Nobody will be rich. Nobody's lives will improve because of it. So I think focus on peace, and we voted for you, Duterte people. I'm from Cebu, I'm from Danao, so the Duterte people voted for you. So let's make peace in the last 2 years of your term.
Thank you, sir.
Thank you.
So bayang Pilipinas, kayo ho ang humusga dahil nitong nakalipas na araw ay hindi lamang libo-libo, kundi milyong-milyong kababayan po natin na mga Pilipino ang nagpapakita ng kanilang hong malakas na suporta para kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So bayang Pilipinas, mula ho dito sa The Hague, Netherlands, para sa 93.7 News FM, Radyo Kamao, ako inyong lingkod, founder Bong David.